Mm.
Talo ka in the end.
Mm. Kawawa.
Talo ka in the end pag i-entertain mo sarili mo.
Mm.
Kaya huwag mo talaga i-entertain. Just focus on your goal.
Mm.
Ganun lang. Walang mawawala sa'yo kung nakapokus ka lang. Ang dami manghinga sa akin, sus, kung alam mo lang, sa family pa lang. Pero, alam mo, nung nakita nila, ano, sana grabe skin, ganyan, ganyan. Ngayon, grabe ang respect nakuha ko talaga.
Mm.
Taas na yung respeto nila. Tapos, dati yung kung paano apilitan yung family, yung parents, ganyan.
Mm.
Ngayon, mahirap yung ilang na ilang na sila, yung mga, nakapagbigay ka talaga ng pride ba sa pamilya mo.
Mm.
Tapos, nadagdagan sa anak ko, binibigyan din niya ako ng pride.
Mm.
Kaya, gumanda ng gumaganda. Sabi ko, ay gusto ko talaga makat na yung generation na yun na ang pangit na family.
Mm.
Gusto ko lahat buo, solid yung family. Kaya ganun ko kaano yung family ko ngayon.
Mm.
Lahat, sa akin, sa church ko talaga yan. Ako yung nag-amin sa mga cousin ko. Kaya lang, ate, ganun talaga din sila. Kasi, yung alam mo yung parang basura. <laughs> Sabi sila lahat ng ito, ano lang, makamundo lang talaga to.
Pastor. Ah, ah.
Ang gagawin lang natin as anak, mahalin natin yung magulang natin, ibigay yung kaligayahan nila, ganito, ganyan, pagdating ng araw, matutuwa ng Panginoon yan kasi ginawa natin yung part natin as anak.
Mm. Mm. Mm.
Ganun, kaya kung anong pagsaya sa magulang natin, gawin natin, support na kayo. Support din sila.
Mm.
Pag halimbawa, may event sa kanila, text sila sa akin, ate, invite ko si auntie, ganito, ganyan.
Mm.
Kailan? O, para mag, banding yung mag-sister. Ah, sila magkapatid sila mama.
<chuckles> Mm.
Ganun na kami, nag-aanuhan kami ba? May respeto din.
Buti hindi ka Buti hindi ka nagtanim ng ano, partner, hindi ka nagtanim ng sama ng loob ba sa parents or sa mga kapitbahay, yung mga
Tapos, ha? Yun yung nakapagpa-bless sa akin siguro.
mm,
Ah, ano, yung mapagpatawad ako sa klase ng tao.
mm,
Kunyari, may ginawa ka sa akin, tapos galit na galit ako. Pinagdadasal ko lang yan na mawala talaga. Hindi ko siya automatic na matanggal sa dibdib ko.
mm, mm,
Kasi andun ang galit eh. Doon yun eh, hindi mo maiwasan. Kita, hipokrito tayo na, ah, okay lang eh. Hindi, ayaw ko kasi mag-plastic din.
mm,
Ang akin lang, ano, yung mawala siya, Lord, tanggalin mo yung galit ko. Gusto kong magbalik yung ano ba.
mm, mm,
Kasi gusto ko peace of mind lang.
mm.
Kaya yun, ma-bless ka basta pag ganun kasi yung puso mo napaka-open ng heart mo, bless ka talaga.
Magpatawad.
Daming mangyayari, pero may mga ano, may Mayroon paraan si Lord na hindi mo lang alam.
Mm.
Doon mo na ma-appreciate, ala, nalagpasan ko. Oo, ganon.
Ganun pala yun, part.
<laughs>
Ganun pala yun.
Oo.
Hindi ka magtanim, hindi ka ano. Kasi 'di ba minsan ang sarap magalit eh. 'Di ba ang sarap magalit minsan?
Oo.
So dapat pala pigilan ang galit mo, ipagdasal pala yun, part. Kasi ako minsan talaga nagagalit ako.
Prayer din talaga talaga. Ha?
Tapos ayaw kong ako magalit kasi masakit ako magsalita pag nagalit ako.
Magsalita.
Kaya ayaw, pinipigilan kong ayaw kong magalit kasi pag nagalit ako, masakit ako magsalita. Ganun ka ba?
I-pray mo lang yan kasi ano, may guidance eh. Mga guide ka ni Lord eh.
Mm,
Kung ano mong gagawin mo. Tsaka hindi naman tayo perfect. So, may mga time talaga nagkakamali tayo.
mm,
Nakakapagbitaw tayo ng pangit.
mm.
Pero as long as, alam mo kaya sa ginawa ko pag tumatawag ako, alam mo, tawag ako part, nag-aaway sila. Makikinig na lang ako ha. Imbis tumatawag ako, kami ang mag-uusap, alo, away silang dalawa ni mama. Parang hindi ako ma-high blood part, hindi ko magsalita. Pero gigil na ako sa kahit sa kanila dalawa. Kahit dati na ba, gigil na ako, makikinig lang ako.
Ah, ah,
Ganyan lang ako, tapos masabi ng mama, tumigil ka dyan, hey, nag-usap kami ng anak mo, tapos ikaw, ganyan, ganyan, ganyan.
ah, ah.
Tapos, kaya na kaya mo.
Nag
Ganyan lang si, ano, yung alam mo yung, ang hirap. Saka grabe yung kabataan ko rin.
Mm.
Grabe yung dinanas ko sa bansa na troso, lahat. Ako yung lalaki sa amin.
Ikaw yung lalaki sa amin. Um,
Oo. Kasi